Narating ng mga Homo sapiens ang kontinente ng Amerika. Mabilis nilang nasakop ang mga kontinenteng ito at tumambad sa kanila ang mga exotic na megafauna ng American continent. Sinalubong sila ng mga dambuhalang mastodon, mga higanting daga na kasing laki ng kotse, mga higanting leon, mga higanting kabayo at kamelyo, mababangis na saber-toothed cats, at mga higanting ground sloths na may bigat na walong tonelada at may taas na twenty feet. Ang South America ay meron ding mga exotic na megafauna tulad ng mga higanting armadillo, higanting mga sawa, at mga nakakatakot na higanting ibon. Ngayon mga ka-L E, hindi tayo sigurado kung ano ang ginawa ng ating mga ninuno noong lumaganap sila sa lupaing ito. Pero ayon sa mga pagtataya, ilang libong taon pa lang ang lumilipas matapos marating ng Homo sapiens ang North America. Umabot na sa seventy percent ng large animals ang naging extinct sa kontinenteng ito. Sa South America naman, tinatayang nasa eighty percent ng megafauna ang naging extinct sa parehong panahon. Ang saber-toothed cat na isa sa pinaka-iconic na prehistoric animal na nagawang mabuhay sa Earth ng halos thirty-four million years ay naging extinct sa loob lamang ng dalawang libong taon dahil